Noon at ngayon, DYPR, una sa balita. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita, Ruth Rodriguez at Nico Mendoza.
Mga tangay, ang oras alas 6 ng umaga.
DYPR, Balita sa Umaga.
Magandang umaga, lungsod ng Puerto Princesa, lalawigan ng Palawan, araw ng Biyernes, December 10, 2021.
Narito na ang mga pangunahing balita na dapat niyong abangan ngayong umaga sa DYPR Balita. Sewage and Septage Treatment Plant ng Puerto Princesa, operational na.
Vaccination na ginagawa sa Provincial Health Office, walang taga Puerto Princesa.
Pagre-require ng SPass sa domestic tourists sa lungsod, inalis na.
Sa police report, tricycle driver huli sa drug buy-bust operation sa Barangay San Pedro.
Headlines.
Dalawang wanted arestado sa Coron at Barangay Luz Viminda.
Sa showbiz balita, mga lokal na banda sa lungsod magsasama-sama sa isang gabi ng rakrakan.
Mga magagandang larawan ng Palawan tampok sa isang Spanish Facebook page.
Abangan ang detalye ng mga balita makalipas lamang ang ilang sandali.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Palawan Pawnshop, Palawan Express Pera Padala.
Boy, moadto ta sa Palawan.
Palawan?
Magprenda ako.
Sure, ma'am. Ako naman magpapadala sa tatay ko.
Right away, sir.
Barato.
Paspas.
Walay hassle. Ipalawan mo na.
Regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas.
Hanap mo ba ang negosyong pandemic-proof? Dito ka na sa iFern. Sila lang naman ang nasa likod ng mga produkto gaya ng Fern D, Fern Active, Milka at Aurora Beauty Products. Wala kang talo, Palawenyo, dahil bukas na ang business hub nila sa Puerto Princesa at siguradong babalik ang investment mo. iFern promotes health, wellness, and financial freedom. Visit iFern Palawan at SJD Building, San Pedro Highway, Barangay San Pedro, Puerto Princesa City. Call or text 0977-673-4929 or 0917-322-3787.
DYPR Balita sa Umaga.
3 minuto makalipas ang alas 6 sa detalye ng ating mga balita, sewage and septage treatment plant ng Puerto Princesa, operational na. Ang detalye ng balitang yan, hatid ni Chris Barrientos.
DYPR Balita.
Mapapakinabangan na ang sewage and septage treatment plant ng Puerto Princesa matapos ang ginawang ceremonial commissioning nito na dinaluhan ng mga opisyal ng lungsod maging ng partners ng city government. Ang proyekto na matatagpuan sa bahagi ng Puerto Princesa City Baywalk ay nagkakahalaga ng 240 million pesos at isang joint venture project sa pagitan ng Ecosystem Technologies International Incorporated, JCA Holdings Incorporated na sumagot ng 215 million pesos, habang ang city government naman ay mayroong 25 million pesos share. Ayon kay City Enro Attorney Carlo Gomez, ang treatment facility na ito ay siyang magsasala ng mga dumi sa tubig bago ito mapunta sa karagatan. Sa ganitong paraan, anya ay makatitiyak na hindi magiging kontaminado ng anumang kemikal o bakterya ang karagatan ng lungsod ng Puerto Princesa. Daan rin anya ito upang mas makahikayat pa ng investors sa lungsod na maaaring magtayo ng mga hotel, subdivision, agricultural industries at iba pa na magbibigay naman ng trabaho at kabuhayan sa mamamayan ng Puerto Princesa. Chris Barrientos para sa DYPR, ang una sa puso ng mga Palawenyo.
DYPR Balita.
Maraming salamat, Chris Barrientos. Ang vaccination na ginagawa ng Provincial Health Office, wala daw mga taga Puerto Princesa. Ang detalye ng balita mula kay Romy Lozaro.
DYPR Balita.
Lahat daw ng mga binabakunahan ngayon sa Provincial Health Office sa pagpapatuloy o nagpapatuloy na pagbabakuna kahit tapos na ang itinakdang Bayanihan Vaccination Day ay pawang mga taga-munisipyo at wala daw mga taga Puerto Princesa. Ito ay ayon kay Provincial Information Officer Attorney Christian Cohamco. Wala man ang dapat pagtakhan sa araw-araw na pila ng nagpapabakuna ngayon sa compound ng PHO dahil ito ang vaccination center ng pamahalaang panlalawigan at bago lang ito nalaman ng mga residente ng munisipyo na nasa Puerto Princesa. Ayon pa kay PIO Cohamco, walang mga taga Puerto Princesa ang nababakunahan sa PHO dahil ang mga nakapila sa vaccination ng PHO ay residente ng munisipyo na nakatira pansamantala sa lungsod dahil sa kanilang trabaho at ang mga estudyante naman at kabataan ay mga nag-aaral sa lungsod na mga taga-munisipyo din. At may mga certification ang mga ito na bago magpabakuna o hinihingian ang mga ito na mula sa mga munisipyo o kaya barangay mula sa mga bayan na ng Palawan. May sarili umanong vaccination ang Puerto Princesa kaya hindi maaaring bakunahan ang mga taga-Puerto ng PHO. Lahat ng mga residente na nasa Puerto Princesa na taga-munisipyo ay hinihikayat ng pamahalaang panlalawigan na magpabakuna sa PHO para sa pag-uwi ng munisipyo ay hindi na mahirapan ang mga ito. Romy Rosares para sa DYPR, ang una sa puso ng mga Palawenyo.
DYPR
Maraming salamat kasamang Romy Luzares. Pagre-require ng SPass sa domestic tourist sa lungsod, inalis na. Ang detalye ng balitang yan, hatid ni Chris Barrientos.
DYPR Balita.
Hindi na kailangan pa ng SPass registration ng sinumang turista na nais bumisita at magbakasyon sa lungsod ng Puerto Princesa. Ito ang sinabi ni Acting City Tourism Officer Toto Alvior, kasunod rin ng muling pagbubukas ng lungsod para sa domestic tourist na nagsimula nitong December 8. Ayon kay Alvior, bagamat kabilang ang SPass sa mga requirements para sa domestic tourist sa isang partikular na lugar, base na rin sa inilabas na guidelines ng National Interagency Task Force, nakita kasi anya nila na tila hindi ito naaayon sa options na nasa mismong SPass application dahil sa kapag pinili dito anyang tourist, naihinto na anya doon ng mga pagpipilian. Dahil dito nakipagpulong anya sila sa pamunuan ng Civil Aviation Authority of the Philippines dito sa Puerto Princesa maging sa airline companies upang ipaalam sa mga ito na para sa mga turistang pupunta sa Puerto Princesa, tanging ang approval na lamang mula sa City Tourism Office ang dapat na tignan at maging basehan para pasakayin ng mga eroplano ang mga turista. Sinabi pa ni Albior na malaking ginhawa rin ito sa mga turistang bibisita sa lungsod dahil kahit paano ay mababawasan ng mga hakbang o requirements na hihingin sa mga ito. Samantala, kinagalak din ng City Tourism Office ang mainit na pagtanggap ng domestic at turista sa muling pagbubukas ng lungsod para sa mga nais magbakasyon sa tinaguriang City of the Living God na nakita naman anya nitong December 8. Chris Barrientos para sa DYPR, ang una sa puso ng mga Palawenyo.
DYPR Balita.
Maraming salamat, Chris Barrientos. Ilang LGU may agam-agam sa pag-divulge sa kanila ng mga irrigation project ng NIA. Ang detalye ng balita mula kay Romy Luzares.
DYPR Balita.
May alinlangan umano ang ilang local government unit o LGU sa gagawing pagsasalin ng National Irrigation Administration o NIA sa kanila ng mga irrigation project papunta sa mga LGU bilang bahagi ng devolution program ng national government kung saan isa ang NIA sa kasamang tanggapan ng national government na sasailalim sa devolution program. Ayon kay Glenda Buenavista, ang Senior Irrigators Development Officer, isa ang bayan ng Roxas, Palawan ang nagpaabot ng agam-agam sa programang ito dahil sa paniniwalang mahihirapan sila na gampanan pa ang ganitong programa ng irrigation na sa kanilang bayan, lalo pa nga at programa lamang ang ilipat at walang kasamang pondo. Pero ayon kay Buenavista, kakayanin naman ito ng mga LGU dahil tataas naman daw ang pondo ng mga ito dahil sa Mandanas Law na lahat ng mga local government unit sa buong bansa ay may inaasahang pagtaas ng pondo na maaaring magamit sa programang ito.
Hindi naman umano bibitawan na agad ng National Irrigation Administration Palawan ang programa hanggang sa matutunan ito ng mga local government unit, kaya walang dapat ipag-alala ang mga ito. Ipinaalam na rin umano ng NIA sa mga magsasaka na maapektuhan ng devolution na ang magiging sistema sa kanilang sakahan. Kaya alam na ng mga magsasaka ang gagawin. Ang mga programang ibaba sa mga LGU ay ang mga irrigation project na less than 1,000 hectares at ang more than 1,000 hectares naman pataas ay mananatili sa programa ng NIA. Sa Palawan ay mayroong 97 communal irrigation system na less than 1,000 hectares na ibibigay na ang pamamahala sa mga local government unit sa buong lalawigan ng Palawan. Hindi naman daw mawawala ang NIA kapag kinailangan na ng LGU ang kanilang tulong dahil isa sa nila na gumagana ng programa at wala nang kung paano ito patatakbuhin. Wala man ng pag-aalinlangan ang NIA sa Palawan sa mga LGU sa buong lalawigan na nakakayanin na pamahalaan o pangunahan at patakbuhin ang mga communal irrigation project na ipapamahala sa kanila kung saan mag-uumpisa ang pagbibigay nito sa susunod na taon ng 2021 na magtatagal hanggang 2024. Romy Lozares para sa DYPR, ang una sa puso ng mga Palawenyo.
DYPR Balita.
Maraming salamat kasamang Romy Luzares. Abangan ang ibang detalye ng mga balita sa aming pagbabalik.
Kung pintura ang hanap, isa lang ang siguradong dapat niyong puntahan: Colors Paint Center. Sila lang naman ang exclusive distributor ng Rain or Shine Elastomeric Paint sa Palawan. Meron din silang mga construction materials tulad ng metal paint, automatic acrylic polyurethane paint, skin coat liquid, skin coat powder, steel fabrication and cement, wall coat products, enamel and latex paint. Lahat yan sa mura at abot kayang halaga dahil SRP ang presyo sa Colors Paint Center. Matatagpuan sa Unit D, DCRM Square, tabi lang ng Land Bank, along National Highway, Barangay San Manuel, Puerto Princesa City. For details, contact 0917-160-3610 and 0967-190-6241.
Mahalaga na ang iniinom nating tubig ay malinis at ligtas. Isang dekada na nagbibigay ng dekalidad, ligtas at best tasting water gamit ang best at latest filtration, softening at disinfection process na certified at pumasa sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Kaya saan ka pa? 5 Aces Water Refilling Station. Matatagpuan sa number 5 Bacoma Street, Barangay Milagrosa, Puerto Princesa. For delivery, contact 0939-916-6329 at 0928-471-8478. Maglilingkod sa inyo mula Lunes hanggang Sabado para sa malinis, dekalidad na tubig. Mag 5 Aces Water Refilling Station na. Owned and operated by Arnold Beaton.
Nais mo ba ng extra income ngunit problemado ka sa pwesto at puhunan? Rikers Wholesale Clothing Palawan, ang negosyong swak para sa mga nais magnegosyo ngunit walang kakayanang mamuhunan ng malaki. Hindi mo rin poproblemahin ang delivery ng items mo dahil kami na ang bahala dito. Hassle-free business, di ba? Kung ikaw ay interesado, maaari kaming tawagan sa 0977-216-3066 o bisitahin ang aming Facebook page, Rikers Clothing Wholesaling Palawan Supplier.
DYPR Balita sa Umaga.
13 minuto makalipas ang alas 6. Sa ibang balita pa, hinikayat ng Sangguniang Panlalawigan ang pamahalaang nasyonal na magtayo ng mga infrastruktura sa mga bakanteng isla sa West Philippine Sea, partikular sa Ayungin Shoal na bahagi ng Kalayaan Group of Islands na sakop ng Exclusive Economic Zone. Ito ay sa pamamagitan ng inaprobahang Resolution Number 421-21 na may titulong Resolution Respectfully Urging the National Government to Build Infrastructure on Vacant Land in the West Philippine Sea. Para ito ay para mapaigting ang claim ng Pilipinas sa mga isla sa West Philippine Sea. Ayon kay Board Member Ryan Maminta, nararapat lamang na magtayo ang bansa ng Pilipinas ng mga infrastruktura sa mga islang sakop ng West Philippine Sea upang mapaigting at maprotektahan ang teritoryo at maipaglaban ang soberanya ng Pilipinas sa mga isla sa West Philippine Sea. Matatandaan na ilang insidente na ang nangyari sa West Philippine Sea sa mga barko ng Pilipinas, kabilang na ang ginawang panghaharas ng Chinese Coast Guard sa dalawang supply boat ng Pilipinas noong November 16. Habang nagpapatuloy umano ang tensyon sa pagitan ng Pilipinas at China, responsibilidad ng gobyerno ng Pilipinas na magtayo ng mga infrastruktura sa mga nabanggit na lugar upang igiit ang ating ipinaglalabang karapatan sa pinag-aagawang teritoryo sa West Philippine Sea.
DYPR Balita. Police Report.
Sa ating police report, isang tricycle driver huli sa drug buy-bust operation sa Barangay San Pedro. Ang detalye ng balitang yan, hatid ni Chris Barrientos.
Police Report.
Arestado ang isang tricycle driver sa ikinasang drug buy-bust operation ng City Drug Enforcement Unit ng City Police Office at City Anti-Crime Task Force sa Barangay San Pedro. Kilala ang suspect na si Antonino Del Mundo, 47 anyos at residente rin ng nabanggit na barangay kung saan ito naaresto. Nakumpiska mula sa suspect ang isang plastic sachet na naglalaman ng white crystalline substance na hinihinalang shabu, gayon din ang buy-bust money at cellphone na gamit ito sa transaksyon.
Sa kasalukuyan ay nasa kustodiya pa rin ng pulisya ang suspect na namaharap sa kasong paglabag sa Republic Act No. 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Chris Barrientos para sa DYPR, ang una sa puso ng mga Palawenyo.
DYPR Balita.
Maraming salamat, Chris Barrientos. Dalawang wanted arestado sa bayan ng Coron at Barangay Luzviminda. Ang detalye ng balita, hatid ni Romy Lozar.
Police Report.
Arestado ang rank number 5 wanted sa bayan ng Coron na kinilalang si Serafin Cadasio Yayen alias Jojo, 40 anyos, binata at construction worker ng Sitio Dipulao, Barangay Poblacion 6, Coron, Palawan, na inaresto na sa bisa ng warrant of arrest ng Coron PNP at mga pinagsanib na puwersa ng mga otoridad na ibinaba naman ni Judge Arnel Cesar sa kasong murder kung saan walang inirekomendang piyansa para sa pansamantala nitong kalayaan. Arestado din ang wanted na si Elmer Duhay Lungsod, 19 anyos, binata, na residente ng Purok Rubber, Barangay Luzviminda, Puerto Princesa, na hinuli ng CIDG at iba pang joint operation ng mga otoridad sa bisa ng warrant of arrest na ibinaba naman ni Judge Ambrosio Bolano de Luna, presiding judge ng Regional Trial Court Branch 51 na Puerto Princesa City sa kasong Forestry Reform Code of the Philippines o illegal logging under Section 77 ng Presidential Decree 705 as amended by Executive Order 277 ng Republic Act 7161 kung saan pinaglalagak ang suspect ng 24,000 pesos para sa pansamantala nitong kalayaan. Romy Lozares para sa DYPR, ang una sa puso ng mga Palawenyo.
DYPR Balita.
Maraming salamat kasamang Romy Luzares. Abangan ang balitang showbiz at balitang good vibes sa aming pagbabalik.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Palawan Pawnshop, Palawan Express Pera Padala.
Boy, moadto ta sa Palawan.
Palawan?
Magprenda ako.
Sure, ma'am. Ako naman magpapadala sa tatay ko.
Right away, sir.
Barato.
Paspas.
Walay hassle. Ipalawan mo na.
Regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas.
I love you, mi amor, je t'aime, ti amo, saranghaeyo, ashitteru. No matter how you say it, say it with love. Express your love. Express it with Recuerdo Gift Surprise Delivery. From flowers, bouquets, chocolates, and more. Located at Calle Ana Lansana Subdivision, Libis Road, San Pedro, Puerto Princesa City. Recuerdo Gift Surprise Delivery. Owned and managed by Mariel K. Gabo Orlido.
Recuerdo Gift Surprise Delivery. Visit their website at www.surprisegift.ph or their Facebook page, Recuerdo Gift Surprise Delivery. You may also call and text at 0966-932-4602. Recuerdo Gift Surprise Delivery. Let them feel your love.
DYPR Balita sa Umaga. Showbiz Balita.
Sa ating showbiz balita, mga lokal na banda sa lungsod magsasama-sama para sa isang rakrakan. Ang detalye ng balita mula kay Joel Contrivida.
Showbiz Balita.
Kung may all-star show ang karamihan ng rappers sa Puerto Princesa sa darating na December 17, heto at mga banda naman ang magsasama-sama sa isang gabing concert na Rakrakan to the Max. Ito ang tugtugan sa plaza na magaganap sa Junction 1 Runway Plaza sa darating na December 18, kung saan anim na banda ang magtatanghal na misnang rakrakan na palabas. Ang mga bandang tampok ay ang Blasphemous Act, Nisha, Walwal, Watching Scenes, Riologia at ang Whatever. Pahayag ng mga organizers, fully vaccinated lamang ang tatanggapin sa gabi ng palabas at may entrance fee ito na 70 pesos. Joy Contribida, para sa DYPR, ang una sa puso ng mga Palawen.
DYPR Balita. Balitang Good Vibes.
At para naman po sa ating balitang Good Vibes ngayong umaga. Hindi maitatanggi na panalo talaga ang ganda ng Palawan bilang isang tourist destination. Patunay dyan ang mga naglalabasang mga larawan ng mga sikat na beach destination ng ating lugar na pinopost sa mga social media accounts. Hindi lang ng mga Pinoy, kundi maging ng mga pages ng iba't ibang page sa ibang bansa. Isa nga dyan ang Imagines del Universo, isang Latino Facebook page na may mahigit 300,000 na followers. At sa tuwing mga larawan ng El Nido ang pinopost nito, ay tila otomatikong most shared at most commented ito ng mga Spanish-speaking netizens.
DYPR Balita.
At sa mga liag ag limeg Cuyonon, Amos Madal Kita Cuyonon, ituturo kanatun ni Ryan Ibañez.
Amos, Madal Kita Ikuyonon.
Mayad nga adlaw kaninyo tanan, mga tangay, bugti tinaig, mga gurang-gurang. Ako inyong tangay nga si Ryan Ibañez, ang inyong katabid sa atang pagadali lingwahe Cuyonon, ang opisyal nga lingwahe iyang probinsyang Palawan. Sa adlaw nga dya, bisarang Cuyonon nga atang adalan, maman ang paglaum. Ang paglaum, maman ang asisintihan ko nga gangot kaw o mingpapabot. Sa Tagalog, ang paglaum ay pag-asa. In English, paglaum means hope.
Dadi gamitun ta sa atung tultulanun ang bisarang paglaum. Makun ngani si Dr. Jose Rizal, ang mga kabataan, mamanang paglaum yang atung banwa. Mga tangay, kadungug ta agungman ta i gamitun ta atung lengguwaheng Cuyunon. Dya inyong tangay Ryan Ibañez, mayad nga adlaw kaninyong tanan, amblig.
Amos, madal kita i Cuyunon.
DYPR Balita. Weather Report.
Sa ating ulat panahon, shear line sa Mindanao at amihan sa Luzon ang mga weather system na nakakaapekto sa ating panahon ngayong araw. May low pressure area naman na binabantayan ang PAGASA at nasa labas pa ito ng Philippine Area of Responsibility. Nasa layong 1,945 kilometers ng silangan timog silangan ng Mindanao. Napakalayo pa ito sa ngayon kaya hindi ito nakakaapekto sa anumang panahon sa bansa. Sa pag-analisa ng PAGASA, pagdating ng Linggo ay may tsansa na maging tropical storm at pagsapit ng Martes ay maaari na itong pumasok ng Philippine Area of Responsibility. Ang taya ng panahon ngayong araw sa buong Palawan ay makakaranas ng maulap na kalangitan na may pulo-pulong mahinang pag-ulan na dulot ng amihan. Malamig pa rin ang inaasahang klima sa lalawigan. Ang Puerto Princesa ay nasa 25 to 32 degrees Celsius ang temperatura. Nakataas pa rin ang gale warning sa karagatang sakop ng bayan ng Cuyo. Ito ay dulot ng hanging hagunot na nagreresulta sa maalong karagatan. Kaya pinapayuhan ang mga mangingisda na gumamit ng maliliit na bangka na iwasan ang pumalaot dahil peligroso. Alas 6:08 ngayong umaga sumikat ang haring araw at lulubog ito mamayang alas 5:44.
DYPR Balita.
At magandang umaga kay Teacher Lance Aldrin Arjon at maraming salamat sa iba pang nanonood via live stream at sa kanilang mga radio sa kanilang mga tahanan. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. Yan ang pangkabuuan ng mga balitang aming nakalap ngayong Biyernes ng umaga. Ako po si Ruth Rodriguez. Magandang umaga.
Ako si Nico Mendoza Tan at yan ang DYPR Balita sa Umaga.
Inyong napakinggan ang DYPR Balita. Noon at ngayon, DYPR, una sa balita. Hanggang mamaya, dito sa DWIZ 94.3 Palawan.
94.3
DW.